Hello mga kalayas, papunta ako ngayon ng Tayabas, Quezon para kumain na masarap na pansit tamis anghang. So from Lucban guys, thirty minutes papunta sa bayan ng Tayabas. Yan nga pala guys yung Nawawalang Paraiso. Yan yung sikat na resort and restaurant dito sa bayan ng Tayabas. Guys, dito rin pala makikita yung gawaan ng Rodillas Yema Cake sa may bayan din ng Tayabas. So along the highway lang po siya guys. Bilihan ng mga iba-ibang pasalubong yan. Ito naman guys yung way na papuntang Lucena and then way din papuntang Manila. Psst, psst. Smile naman dyan. Of two joints. Ay, mali pala. Hindi pala two joints yun. <laughs> Yan guys, dito na tayo sa bayan ng Tayabas. So after natin makarating ng P T T station, so kakaliwa tayo. Yan, kakaliwa tayo papunta ng uh, pansitan ni Papunta tayo sa pansitan ni Nanay. Yan po yung P T T station. Guys, pagdating mo sa kanto, may Andok's dyan, kakaliwa ka. Yan, kakaliwa tayo and then diretso.
Ayan guys, dire-diretso lang yan guys.
Dire-diretso lang po.
Then doon sa kanto guys, kakanan tayo.
Dire-diretso lang tayo guys and then kakanan.
Ayan. So ayan, dito na po yung pwesto ni nanay.
Yan guys, kumanan na tayo. And then dito po sa kantong ito, dito na po yung pwesto ni Nanay.
Guys, may tapat po ng hardware.
Ito po, makikita naman po ninyo eh, harapan po yan ng hardware.
Guys, ito na yung pwesto ni nanay ng pansitan. Tara, baba po tayo guys.
Yan. Sobrang sarap ng pansit dyan guys. Sobra. Hindi ka magsisisi siya. one hundred twenty-five pesos lang.
Tara guys, sama kayo, baba tayo.
Busog ka na.
Nang tayo makakain ng pansit na masarap.
At tara guys, ano pang hinihintay nyo? Baba tayo. Sama kayo. Alright.
Isa nga pong tamis anghang. Ah, dalawa. Tamis anghang. Yung pinaka-the best na pansit dito sa Tayabas. With monay po yan. Yan, ito guys yung mga pansit dito. Chami ninety, pansit Lucban ninety, yan. Pansit gisado ninety. Ito po yung aking in-order. Tamis anghang. Yan, one hundred. Saka chuba. Yan po ang mga ma-order dito. Lagi po akong kumakain dito. Napakasarap ng luto.
Sinabi po niya,
Ayan guys, dumating na yung ating order na pansit.
paakyat po kami, bigla po siya natumba.
Tamis anghang. Grabe, napakasarap po niyan. Nilalagyan po ng suka yan. Ayan.
Po, nakakapag po siya, nasa makaakyat po sa
Kaya tara, eat tayo guys.
Sinabi na po niya po is huminga kung malalim na mababa.
Sabi lang. Baka mamaya pabibili ng iba.
Pagka sabi po yung mga kapatid ng mister ko, pinaalam ko po sa kanila na alamin na po natin kung hindi
Anong sabi lang daw? Ah, kanin Ah, meron nga pala.
Pero magra-rice ka, meron pang ano.
makalakad talaga siya.
Ito lang.
Uh, balik po, balik po sila sa
Saan ibabalot ba?
Yan nga guys.
akin, sila pa po yung naging sa bahay, balik po po
Ah, kakainin na.
Kain po tayo guys.
sila sila sa hospital, sa Biraka po sa Western.
Ah, sige, oh.
Nung nadala po siya namin ng October ten sa October po sa hospital.
Ah, pwede na. Meron isang kalahati
Hmm, hot po hot.
Kasi pagalitan pa po kami ng doktor, sabi daw po, bakit daw po pinatagal namin. Sabi namin po, hindi pa po umabot ng twenty-four hours.
Yung isang order ay tangtanga.
Kasi nadala namin mga ten po ng umaga. So, wala pa pong twenty-four hours. Nung in-oxygen po siya kasi doon na po kami kinabahan kasi in-oxygen na po siya kasi hirap na po talaga siya maghinga. Nung nandun na po siya sa
Sarap sa kanin lamig.
Thank you po.
hospital ng Biraka, uh, nung oxygen
Isang kanin, ang isang order pala ay tangtanga. Yung kalahati ay chami.
po, na po sa isang doktor na kumain po din ng one forty po ang breathing.
Meron ko sa isang kalderong kanin.
Uh, doon na po na pina-transfer sa Puerto Princesa.
Ilagay mo nga rin sa bahay at para madala namin.
Hindi po kami ng hospital kung Adventist
Alin ba?
Yung nilagyan ng coconut.
o po, hindi po pwedeng tuloy kasi
Ah,
Yung
sobra po ang
ah, oo.
ginagamit ninyo may
niya.
Oo.
Kasi po ang sabi ng doktor, kung sa edad niya po sana na uh, sa edad po sa ating matatanda, maaaring high blood or ano po siya. Nung sabi ng doktor, maliwanag, kailangan po talaga sa mga nung nadala namin ng Puerto Princesa sa hospital, mga October forty, ang
kanin lang. Isang kami ang kalahati.
rabies.
Isang kalahati.
Rabies po. Ah, hindi ko po alam, pero nung hindi na po kami, binigyan na po kami ng rice kasi po mag-open po kasi siya eh. Mag-open po siya.
Masarap.
Makita po siya
Sarap sa bahaw.
Lahat, lahat na.
kung ano siya po, sabi niya sana
Ah, sige. Kamisahan mo daw lahat.
Ay, lahat na daw nila
lang po siya.
Dalawa lang ng kalahati. Para sa
kalahati.
Uh, bali, inano po, tinaningan po siya ng seven days. Opo, tinaningan po siya ng, opo, kung rabies, seven days po, tinaningan po siya ng seven days. Sabi niya, kailan kasi no, Ay, sabi niya, bali, one lang po yun, bali, bali ang nakatanda ko po is Sunday po yun, ng ano, ng araw din po yun. Ah, magkaka, ano daw po, yun na rin last day niya. Bali, nung gabi po, hindi na po kami natulog. Hindi na po kami natulog noon. Bali, binantayan po namin siya. Nung araw, yung araw po ng linggo, umalis po sa ako, hindi po siya na, ano, nagpaalam. Hindi ko pa kumain. Ngayon ko lang send sa picture yung bigla po siya nag-mature, itim po yung mata, yung labi, umiiyak. Ako po hindi ko po talaga ma makita yung anak ko na ganun yung itsura kasi mas maganda po siya tingnan sa akin. Sobra. So, mayroon po kay Ma'am Yeda po.
Pwede ba natin makita yun? Sakaling mag-raise
Yeda, Pascual.
Opo, nung ano na po, yung araw din po yun. Tapos, yun na po, ang akala po namin, yun na po yung last day na po talaga. Opo, saka hindi na po talaga siya makahinga. Ang tanging ano na lang po, hinawakan siya ni, opo, hinawakan po siya ni Papa niya.
Ay,
Nag-pray, nag-pray si Papa niya, nag-pray din po siya.
Oo. So ano nangyari pagkatapos nito? Di ito yung araw na ito, ito yung araw niya.
Hmm. Yun na po yung huling,
Kasi nag-invite ko siya.
Papalit po nga ako.
Pagkatapos,
yun na po yung huling araw nun.
Ma'am?
Ng tamis anghang po.
Tapos, tumawag po yung mama
Ilan?
Special isa.
ng, ay yung biya, bilas ko po.
Ay, wala na kami pang special.
Sabi niya, naano kayo?
Regular lang.
Sabi ko
Ilan?
Isa lang po.
yung anak ko, hindi ko na po
Isa lang.
Tapos, bihon.
makilala. Hindi ko na po siya kilala kasi hindi ko
Bihon.
Special po.
na, ano na po siya kilala.
May special po ba?
Sabi ko na tapos,
Hindi, wala na.
Bihon po yung regular lang.
Regular na lang.
Sige po.
nung ano na, nung natawagan na po ng nurse yung doktor, tapos nakasurvive po siya, nag-pray po sila ni Papa niya, tapos nakagat siya ni Papa niya, nag-pray po yun sila.
Sige, isa.
Bali magkano po eh?
Nung ito na balik po sa dati yung mukha niya, pero mayroon na pong ano, may white, may puti, may maitim na po ang mata, yung mukha
Pare doon.
Kaya
nun.
Okay.
Na kausap namin yung doktor, bumalik po si Doktor Dalinding. Yun na po, sabi niya, kung survivor siya sa rabies, ibig sabihin po, hindi po rabies.
Oo, oo.
Po.
Saka wala namang nakakagat na rabies na hindi malakad, tapos parang na parang wala naman niya na, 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 sintomas.
Tapos, mm,
O.
nung pagka ano po nun, din-declare na po ni Doktor Dalinding na G B S, G B S daw po.
Ngayon lang na
Ah, doon na po nalaman na special po. Yun na po yung ah, uh, bali, pagpaliwanag, paliwanag namin dalawa kasi ganun nga na masakit, hindi po makaano. Tapos chinek naman po yung mga buto-buto niya, yung mga ano, normal naman po. Yun naman po. Tapos sabi ni Doktor Dalinding, um, G B S.
So ngayon, ano, anong mga nagiging problema ni Seiya sa movement niya? Ano yung mga
Yung kamay po,
kamay, pwede ba natin makita?
yung po siya, yung sa galaw niya po, hindi, hindi po siya, ano, nakakapit.
Kaya,
Yan.
Gumalaw siya. Permanent Oo, hindi niya masara. Hindi niya masara, tapos hindi niya maganon. Oo.
Kaya mo itaas. Kaya, kaya,
Kaya, kaya. So, yun ang permanenteng uh, follow up na lang natin.
Pag nagsusulat po siya, dalawang kamay niya po pag nag-aaral po siya, nagmumulyon.
Kaya, kaya magsulat.
Opo, kaya niya po magsulat. Marunong po siya mag-drawing. Mag-drawing. Opo, marunong po siya.
Oo, pero ganyan po.
Yung, yung legs niya, hindi niya nagagalaw.
Nagagalaw po. Kapag halimbawa, opo, kamay niya po.
Ah, may
Pero hindi siya nakakagat.
Hindi.
On, on,
Ah, ano po, pag ano, hawakan ko po siya, mga tatlong hakbang, napapagod po siya.
able to move but not able to function.
Mm. Mm.
Oo, yung nakausap namin na doktor, Doctor Alejandro Diaz, isang neurologist, alala niyo, nag-usap kami pilot clinic nila.
Mm. Opo. Opo.
Andito siya ngayon sa linya. Ah, Doc, magandang hapon sa'yo.
Doctor Alejandro Diaz.
Ano,
Yes, good afternoon.
Hi, Doc. Welcome back.
Nandito na po si Thea at saka si Nanay Sam, nakasama na po namin. Doc, ready na po sila sa first check-up with you, Doc, bukas sa U S.
Yes. Sin ah, sinabi nila sa akin ako.
Thea, Thea, hmm.
Oo.
Ano pong preparation at expectation mo bukas, Doc Diaz?
Bukas, sa room five four one,
Paglabas ko, meron niyang diretso na lang. Hindi, may pabibili ako.
sila sa ating mga resident uh, pediatric neurology fellow, no, para ma makuha mo rin ang history and exam, uh, initial examination para para po lumaki.
Masa maaga nga yung magsara ang palengke doon eh. Ay, oo pala, oo. Oo.
So, aking plano ay
Kayo na lang. Kasi matagal yung ano. Ay, hindi. Hindi galing ka pa kasi ano yan. Hindi, ah, maaga pa. Hindi, mga alas siyete, alas siyete. Hindi na ako bibili mamaya.
Yun na guys, busog na. one twenty-five lang, busog na busog ka na sa pansit tamis anghang ni nanay.
Okay na. May isasama ko sa Meron dito, oh.
Ayan. Okay po.
Salamat.
Thank you po.
Oo, thank you din sa inyo.
Alright.